Okay po. Ah, hindi na ako, hindi ko na babatiin lahat. No? Ah, isang ah, magandang umaga po sa atin. Ah, ako po si Tony Armilla, dating Community Development Officer and organizers ng mga informal settlers. Bakit po ako tumayo? Dahil noong una, EDSA one, ang diwa natin, ibalik ang yaman ng Pilipinas na ninakaw ni Marcos. Anong nangyari? Mamaya ko na dugtungan. Pangalawa, another, yung uh, nangyari po noong P D A P issue. Napakulong natin ang mga senador. Ako po yung nagmaskot ng baboy sa EDSA. Pero sayang, nakapanghinayang, hindi po tayo nag-success at hindi napakulong. Ako rin po ang nagmaskot sa mukha ni Bong Revilla, Senador Bong Revilla, para makulong. Pero nagiging malaya. Ito po ang sakit na kanser sa lipunan, pagnanakaw ng bayan. Ito po ang sakit na hindi kaya gamutin kahit sino pang magaling na doktor, kahit si Doktor Mata, hindi kayang uh, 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 gamutin to dahil wala pa pong prescribed na gamot para ito, ka, itong sakit na kanser sa lipunan. Kaya po may niluluto na naman na isang rally sa October twelve. Katunayan, invited po ako kasi kasama ko. Nandun po kami sa Villa Consuelo, uh, Paris, uh, para mag-participate. Noong sigaw natin ngayon, ibalik ang mga ninakaw ang pira, malabo po mangyari yan. Mark my word. Dahil noon sigaw kay Marcos, noong na-appoint, uh, noong nanalo, nanalo si Cory, nanalo si F B R, nanalo si Erap, nanalo si Gloria, nanalo si Pinoy, nanalo ang ating tatay Digong. Hindi pa rin naibalik ang ninakaw ng mga Marcos na pira. Nanalo si Bongbong, anong nangyari? Hustisya po natin. Isa dapat nating baguhin. Dinismiss sa Sandiganbayan ang kaso ng mga Marcos. Ngayon naman, wala na tayong pag-asa. Kung ito ba, ito ba ay uh, ma, ma, maibalik pa yung ninakaw na pira, kailangan po natin isang matinong leader. Kami po may panawagan, by signature campaign, ginamit na instrumento ngayon ng administration si uh, Justice Secretary Boying Remulla, ilinagay sa ombudsman para imbestigahan una ang confidential fund ni Sara. Pipirma po tayo na hindi paupuin si Boying Remulla, uh, Revilla para dito sa isyong ito kasi delikado po. November thirty, mayroon po tayong EDSA Revolution, Revolutionary Government, tanggalin lahat ang nanungkulan sa ating bansa. Maraming salamat. Maganda pong umaga sa lahat. Suporta tayo! November thirty, Revolutionary Government.
Thank you very much. And before that, hi sir. Thank you for coming.
Uh, C L R two. Ayan. So, uh, bilang uh, pangalawang pangulo ng uh, B I P S D, napakaganda po ng uh, aming binuo sa pangunguna ni uh, Com Ronald. Ano? Uh, yung mga grupo na lumalaban na nahihirapan para magtagumpay, ano, ito na yung pagkakataon, yung B I P, Voice of Individual. So maririnig ng bawat uh, nandito ngayon ang hinaing ng bawat uh, sektoral. Kung makikita nyo yung mga kasama kong direktor dito, mga veterano na to, malupit. Ngayon, maririnig na ang kanilang boses. Ano? So, sa pagkakataong to, alam niyo, uh, alam niyo ba yung walis tingting? Kapag isa lang yan, hindi yan didinggin. Hindi yan makakadampot ng uh, basura. Pero pagka marami na yan, pagsama-sama na yan, makakawalis na yan. Malilinis na yung mga buhaya na yan. Di ba? So pagka nalinis na po yan, kailangan naman merong nasa taas ng isang walis. Of course, siyempre, di ba, pag nagwalis yan. So ito na yon yung B I P. Oo. Nakakalungkot. Actually, uh, hindi ako kilala ng mga nandito dito dahil bago lang din ako sa grupo na to, no? Dahil sa Marikina po, pagka pinagtanong niyo po ako, kahit saan barangay, kilala po tayo ron. Ano? Uh, naging consultant din po tayo na, dati ng, uh, sa Office of the Vice Mayor kay Cadiz, kung kakilala niyo. Nasawing palad na nga lang siya, no? Wala na siya. So, yun. Ah... Uh, yung nagiging problema ho natin sa gobyerno natin, yung mga buhaya, narinig ko yung ating mga leader, eto na yan eh. Sila na ho yung makakatulong sa atin. Itong B I P S D na to, pagka nagkaisa to at nadinig tayo, sigurado, kaya nating linisin yan. Sabi ko nga, eh, naisip ko, yung mga buhaya na yan, actually, dinideny nila eh. Di ba yung korupsyon na nangyayari sa atin? Sabi ko, magsama-sama kayo, magproyekto kayo. Ilan ang tao sa Pilipinas? Ang, uh, ang pagkakaalam ko, nasa one hundred twenty million tayo. Lahat tayo. Oo, yung mga buhaya na yan, ibalik nyo lang yung two million sa bawat Pilipino. Trillion yung nakurap nila. Sobra-sobra pa. So two hundred forty million lang yun. Wala nang mahirap sa Pilipinas. Lahat milyonaryo na. Di ba? Naniniwala ba kayo ron? Kaysa naman trillion yung kanilang uh, nakurap, pero wala eh. So ito na yung pagkakataon, B I P S D. Ito yung pagkakataon na kung saan dapat silang matakot dahil ang lahat ng taong nasa harapan ninyo ay maninindigan para mawala ang lahat ng buhaya sa Pilipinas. Maraming salamat po.
Thank you very much.
Um, Bagong Marino, Dyaryo. Ito po kasi, ah, yung dream ng isang tao natin na si Ninoy Aquino is parang hindi yata natin maabot-abot. That the Filipino is worth dying for. Ngayon, palagi po ang kaakibat ng pagbabago na hinihingi natin ay meron siyang kaakibat na isang salita. Palitan. Bukod po dito, ano po kaya pa ang dapat natin gawin? I think parang hindi po politiko ang kailangan ng ating bansa. If I may be allowed, I would rather say managers ang kailangan natin mag-run ng ating bansa. Pag politiko po, alam na natin eh. Po ang magiging alternative natin na solusyon sa korupsyon sa ating bansa.
A leader is one that can inspire, can motivate our people. A manager can organize, can direct, and plan for the betterment of the country. Better yet, we have to come up with a leader at the same time a manager. And we see these qualities in Vice President Sara Duterte. So we have to root for V P Sara as the next president of our country. That's my answer to your question. Tanong, tanong, question, question. Sagot.
Uh, from media, media.
Sa amin po, ang gusto ho namin, sectoral representative na galing mismo sa mga sektor ang gusto namin mamuno. At agapay po si Vice President Sara. Sectoral representative gusto namin.
Pwede natin amendahan ang party list law. As a former congressman, I know that the Republic Act seventy-nine forty-one is a defective law. It is, it, it, it has a noble intention as enshrined in the Constitution, but the implementation was mangled by COMELEC and the Supreme Court. That's why we see billionaires, millionaires as representatives of different bogus sectoral organization in Congress. So that's the problem. It has to be sector-based in terms of representation. Next question, yes.
Thank you, doc. Thank you, Doctor. Very good, very good. Thank you, Doctor.
Sir, tanong ko lang po, nag-announce kayo kanina, there will be a rally on uh, Sunday, that is uh, October twelfth. Now, pero nung second na uh, ops tayo, binanggit ko ngayon-ngayon lang ng ating director, by November thirteenth, there will be another revolutionary government. And are waiting for the two thousand twenty-eight election, which will be the priority of this group.
Uh, in terms of the rally, uh, we are not party to that, but its organization is invited to join. But we are not one of the organizers. When, when it comes to the, But we, we support any, any rally for the purpose of uh, peace and development for this country.
Saan po ito gagawin, sir?
Hindi namin alam yon. Hindi pa namin alam. For further announcement.
Ah, bali two days na lang po. Kasi ah, tomorrow Saturday.
We, we, we will just await for further uh, announcement. Sabi ko nga, we are not party to that, but we are being invited. So, kung makabuluhan yan, baka mag-participate kami.
Okay, maraming salamat po, Fred Salcedo from D W R D.
Thank, thank you. Next, time is running because we are only up to one before one dahil uh, my next event uh, that will take place here.
Okay.
Ah, magandang hapon, no? Ah, magandang uh, tanghali sa inyo lahat.
Closer lang, closer.
Ah, nais ko lang ho malaman kung ito bang B I P S D, eh, ito na ho ba yung kasagutan, no? Ang aming hinahanap na magkakaroon na ho ng uh, uh, katarungan itong ating mga kababayan dahil uh, marami na hong nananawagan ng korupsyon, walang nangyayari. Eh bagkus, nilagay po si uh, Remulla sa ombudsman. Ano mangyayari? Ah, kayo naman kasagutan ng taong bayan.
Uh, kung direct na answer or B I P can address the deep-seated issues of the country, we cannot say at this point in time. But we are here to be part of the solution within the context of voluntarism. What we see is that we have to support a leader who can champion the cause of the Filipino people and who has the ability to address the deep-seated uh, menace of uh, this country, which is corruption at walang hypocrisy, uh, walang puso. And we see this, as I said, as one of the qualities of V P Sara, at which we call R A D leader. As a R A D, R A D leader in her being a, a, uh, a resilient, agile, and development leader, for sure, I'm sure that she's going to, she will be able to address the problems of this country.
Ah, uh, na po, ah, para po kay Sir Cabrera. Ah, masyado ako nasaktan sa sinabi niyo kanina na si Pangulong uh, B B M eh, ta, eh, na, nagbebenta pa ng mga bigas doon sa ano. Kung tinanong mo kung tama ba sila. Sa akin no, tama ho sila. May tama sila sa utak. At kay uh, ginoong uh, doktor naman, sir, pag nagpagamot ko sa inyo yung mga politiko natin korupsyon, alam niyo na gagawin, tarakan niyo na ho.
Malaking Okay. Next.
Any more? Any more? Please? Yes.
Um, Mia Layagin po pa, from Euro T V News. Ah, kanina meron po mga nakabanggit sa inyo na you are calling for resignation of P B B M. Last Wednesday, ah, pinaki-, eh, pinasilip na po ni Cavite Representative Kiko Barzaga yung inaay niya na pagpa-file ng impeachment complaint laban kay P B B M. Ano po ang inyong stand or reaction dito?
Well, that is the overwhelming sentiment of the Filipino people, is for the president to resign. Because as if he is no longer in control of the, of the, of, of this country. He is, I don't think uh, he has still the moral ascendancy to govern because of so many uh, issues confronting his administration. Sabi nila, uh, siya daw yung nag-announce sa kanyang SONA kung gaano ka uh, lala ang corruption. Pero kung titingnan mo naman sa two thousand twenty-five uh, General Appropriations uh, Act, ay ang batas na yan ay promulgated by Congress. At dumaan yan sa bicameral committee at ito ay pinadala sa office ng presidente para i-review at pirmahan. Ang ginawa niya, ni-review at to him, mayroong mga hindi kanais, kanais-nais na uh, budget na nakalagay doon o allocation nakalagay doon sa two thousand twenty-five. Pero bakit hindi nakita yung one trillion pesos na flood control project? The biggest is in Philippine history, if not in the world. Dapat, kung kaduda-duda yung budget na yon, mga insertion ng mga kong, uh, congressman at mga senador, dapat i-veto niya rin lahat yun. Pero pinabayaan niya, pinirmahan niya pa rin yung batas. Kaya nagkaroon ng ganyan na budget, nagkaroon ng flood control problem. So hindi siya excuse sa pananagutan. The accountability and at the same time, command responsibility is still rest, rested in him. So that's the problem. That's why continuous yung panawagan ng mga tao na dapat mag-resign siya.
Okay, that's the last question. Uh, Doctor, last statement before we close.
Okay, thank you very much uh, for your presence this morning, especially our guests from uh, D D S S D, uh, our officers of uh, B I P S D. Uh, hindi po uh, matatapos ang ating journey, ang ating struggle, ang ating advocacy after we end this uh, uh, event this morning. Nagsisimula pa lang tayo. Gusto ko lang banggitin sa inyo na dalawang bagay lang po ang dahilan kung bakit nagkakagulo sa Pilipinas ngayon. Dalawa lang.
One is greed for power. Kung nakikita nyo, kung sino-sino na lang ang i-appoint at gusto pang manatili sa power, yung mga nakaupo. Greed of power. And the next is greed for profit. Profit kasi kung nakaupo sila, wala silang ibang ginawa kundi nakawin yung pera ng bayan. Sa mga Duterte type of leadership, si Tatay Digong ba ay nag-volunteer mag-run for the presidency? Hindi. Isa na dyan ang M R R D nag-convince sa kanya para tumakbo in two thousand sixteen. At ang iba pang mga, uh, sectors ng lipunan. Si Inday Sara, is she really eyeing for the two thousand twenty-eight presidency? She's not. Pero gusto ng karamihan ng taong bayan at nakikita po to sa resulta ng mga national survey na siya po yung may pinakamataas na trust rating. At nakita mo naman natin sila, they are not greedy for the position and they are not greedy for the profit they gain and earn out of their position. So ito yung mga tipo ng leader na dapat maluklok bilang mamuno sa Pilipinas. So, with B I P S D, I hope you continue to throw your unqualified support because when we say we support V I P Sara because we believe that she has the quality to transform this country to greater heights within the context of peace and development. Thank you very much.
Thank you, Doctor.